Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is ipapakita natin kung magkaano nga ba yung i-offer sa atin na pang third loan ni GCash kasi ifo-fully paid natin yung dalawang loan na na-avail ko. So as you can see in the screen, ayan, babayaran natin yung first loan ko na 3,000 plus. Ayan, so bayad na po. Ayan po yung receipt. So, ang ginagawa ko, dinadownload or ini-screenshot ko yan. Siyempre, para may katibayan, no, na nagbayad tayo. So, sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button and hit the thumbs up button. Click the notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may video po akong gagawin. Thank you. So, ayan, patuloy tayo, no. Ayan. So, back, nabawasan na yung aking balance. So, next, babayaran ko naman yung next, yung other loan ko, yung kasi dalawang loan sila, no, na pwedeng pagsabay. So, itong nasa baba is, ayan po, ifo-fully paid po natin. So, titingnan natin kung malaki yung offer after that. Kasi, di ba, good records yun. So, ayan. Kailangan kong bayaran yung 10,570.78 pesos. So, ipo-fully paid po natin, no? And yung cashback, titingnan, i-upload ko na lang next video. So, i-update ko kayo. Ayan. So, click next. Ayan, next. So, ayan na po. So, click pay. Click pay po natin yan, no? As you can see, yan po, mababawas doon sa balance ko. Yan, loading. And then, boom, yun na, receipt na. So now, titingnan natin kung magkano nga yung offer. So, ayan. Yan, nag-screenshot na naman tayo, no, para may katibayan. So, wait lang natin. Ayan, so back tayo. Ayan, nagbawas na po siya, no? Ayan na lang po yung total balance ko. So, ngayon, click natin yung borrow kung magkano na yung offer. Kasi na fully paid siya, no? So, ayan. So, 5,000 lang po yung offer and tumaas po yung interest niya. Dati, 3.99%. So, ngayon is 4.99%. So, mas mataas. Tapos, mas mababa yung ano nila, yung offer nila. So, hahayaan ko lang muna and palipasin ko ng weeks. So, after a weeks or days, I think, ilang days, nag-try ako ulit magbukas. Baka nagbago.
So, ayan, click na naman natin yung GLoan, borrow, then GLoan, then ayan. So, ayan, binabaan po nila ng percentage and tinaas po nila sa 7K lang po. So, yun na po yung last. So, yun lang po yung offer sa akin, 7,000 pesos and then 3.99%. So, titingnan ko lang kung i-avail ko yan pag medyo nagipit-gipit na naman tayo. Pero malaking tulong din naman, no, yung ganon. Mabilis lang makuha. So, ganon lang po siya kasimple. Okay, sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat!